Filipino 4, Quarter 2, ikatlong linggo. Matatag Curriculum.
Mga kasanayan, nakasusulat ng talaarawan at pansariling talambuhay. Naitatala ang mahahalagang impormasyon sa pagsulat ng talaarawan. Natutukoy ang kaibahan ng pansariling talambuhay sa talambuhay na isinulat ng ibang tao. Natutukoy ang mga kayarian ng salita. Nakabubuo ng sariling pangungusap gamit ang magkasingkahulugan at magkasalungat na mga salita. Natutukoy ang pagkakaiba ng denotasyon sa konotasyon. Ang ating paksa ay ang akdang impormatibo, pansariling talambuhay, talaarawan. Kaugnay na paksa, kayarian ng mga salita, kasingkahulugan at kasalungat, denotasyon at konotasyon. Para sa unang araw. Paglalayag tungo sa pagkatuto, halina't maglayag upang sa kaalaman ay may maidagdag. Isla ng pagbabalik-aral. Habang nasa isla, nakaraang aralin ay inaalala. Muling balik-aral, mukha mo, sagot ko. Basahin ang tanong na nasa likod ng larawang ginupit at sagutin ito. Narito ang mga tanong. Batay sa naunawaan mo, ano ang kahulugan ng talambuhay? Bigyan ng kahulugan ang pansariling talambuhay. Ipaliwanag ang talambuhay na isinulat ng ibang tao. Bilang mag-aaral, mahalaga ba ang talambuhay? Bakit? Ano ang naaalalang halimbawa ng tayutay na asonansya sa binasang talambuhay? Magbigay ng isang halimbawa nito. Paghikayat na gawain, Hiraya TV. Panoorin ang pagpapakilala sa sarili ng Hiraya TV. Paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. Ulap ng isip. Buuin ang nakasaad sa ulap ng isip upang maging gabay sa paksang tatalakayin. Ang talambuhay ng ibang tao ay madalas na naisusulat kung ang tao ay patlang. Mahalaga ang talambuhay ko kasi patlang.
Kasingkahulugan at kasalungat. Ang inyong klase ay papangkatin sa dalawa. Sagutan ang kasingkahulugan ng mga salita na nasa ikalawang bahagi. At sa kanang bahagi ay sagutan ang kasalungat ng salita. Narito ang mga salita: masaya, payapa, lumuwas, sagana, at malusog. Ibigay ang kasingkahulugan at kasalungat. Narito ang mga maaaring sagot. Para sa kasingkahulugan, maligaya, tahimik, umalis, masagana, masigla. At sa kasalungat, malungkot, magulo, bumalik, kakarampot, may sakit. Ikalawa at ikatlong araw. Kaugnay na paksa bilang isa, pansariling talambuhay at kasingkahulugan at kasalungat. Gawing patnubay ang mga gabay na tanong upang maiugnay ang mga dating karanasan sa inaasahang matututuhan. Nakasulat ka na ba ng sarili mong talambuhay? Kailan ito? Ano-ano ang mga impormasyong itinala mo sa iyong talambuhay? Nasubukan mo na rin bang bumasa ng talambuhay ng kaklase mo? Paglinang ng konsepto. Pagbasa ng talambuhay. Ako at si Kiram ni Maria Fe G. Hikana. Kiram kung ako ay tawagin. Ngunit ang buong pangalan ko ay Kiram Nasser Salam. Isinilang ako noong ika-28 ng Hulyo, 2013, sa bayan ng Cotabato, sa ibabang bahagi ng Mindanao. Ang aking tatay ay isang haji. Siya ay si Abdul Nasser Salam. Ang aking nanay naman ay si Aisha Omara Aya. 7 kaming magkakapatid at pang-apat ako sa magkakapatid. Kambal ang mga bunso kong kapatid. Masaya sana sa aming lugar dahil sagana ang mga pananim at malulusog ang mga hayop. Ngunit kadalasan ay mas marami ang kaguluhan sa aming bayan. At ito ay hindi ko maintindihan.
Nakatira sa amin si Ina. Siya ang itinuturing naming lola. Si nanay naman ang aming ina. Malaki ang aming lupain. May mga lupang sinasaka at pinapasaka si tatay. Kung panahon ng anihan ay tumutulong kaming magkakapatid. Gayon din ang aming mga kamag-anak. Kay saya ng aming pamilya. Isang araw ay may mga armadong lalaki na pumunta sa aming bahay at nanghingi ng mga pagkain, pera at kinuha ang aming mga pananim. Naging madalas ang pagpunta nila sa aming tahanan. Dahil dito ay napagpasyahan ng aming mga magulang na lumuwas na lamang sa Quiapo, Maynila, kung saan nakatira ang kapatid ng aking tatay na si Tio Haji Ali, upang maiwasan na ang gulo. Nalungkot ako kasi naiwan ko na ang mga kalaro ko sa Cotabato at ang malawak naming lupain. Minsan, naitanong ko kay tatay kung kailan matatapos ang gulo sa Cotabato at kung kami ay babalik pa. Niyakap lamang ako ng aking tatay at nagbuntong hininga. Balang araw, babalik ako sa bayan namin sa Cotabato upang pamunuan ang kapayapaan. Ito ang pangako ko sa aking sarili. Batay sa binasang pansariling talambuhay, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano ang buong pangalan ni Kiram? Bakit sila lumuwas ng Maynila? Paano sinagot ni Kiram ang kanyang ama sa kanyang mga tanong? Sa iyong palagay, ano kaya ang ibig sabihin ng pangako ni Kiram sa kanyang sarili? Ano ang napulot mong aral sa binasang talambuhay? Kailan at saan siya ipinanganak? Sino-sino ang mga magulang niya? Paano nilarawan ang kanyang lugar? Ano ang bagay na hindi maintindihan? Anong uri ng talambuhay ang binasa? Atin na itong sagutan. Ano ang buong pangalan ni Kiram? Magaling! Ang buong pangalan niya ay Kiram Nasser Salam. Bakit sila lumuwas ng Maynila? Tama! Lumuwas sila ng Maynila upang maiwasan ang kaguluhan at panganib mula sa mga armadong lalaki na madalas na pumupunta sa kanilang tahanan. Paano sinagot ni Kiram ang kanyang ama sa kanyang mga tanong?
Mahusay! Si Kiram ay nagtanong kay tatay kung kailan matatapos ang gulo sa Cotabato at kung sila ay babalik pa. Hindi siya sinagot ng kanyang tatay sa mga tanong, kundi niyakap siya nito at nagbuntong hininga. Ipinapahiwatig nito na ang kanyang tatay ay may mga alalahanin at maaaring hindi rin niya alam ang kasagutan. Ano kaya ang ibig sabihin ng pangako ni Kiram sa kanyang sarili? Tama! Ang pangako ni Kiram na babalik siya sa Cotabato upang pamunuan ang kapayapaan ay nagpapakita ng kanyang pagnanais na magdala ng pagbabago at katiwasayan sa kanyang bayan. Ipinapahayag nito ang kanyang pag-asa at pangarap na maibalik ang kanilang komunidad sa mas magandang kalagayan. Ano ang napulot mong aral sa binasang talambuhay? Magaling! Ang aral na maaaring mapulot sa talambuhay ni Kiram ay ang halaga ng pamilya, katatagan sa kabila ng hirap, at ang pagnanais na makagawa ng mabuti para sa komunidad. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng pag-asa sa kabila ng mga pagsubok. Kailan at saan siya ipinanganak? Mahusay! Si Kiram ay ipinanganak noong ika-28 ng Hulyo 2013 sa bayan ng Cotabato sa ibabang bahagi ng Mindanao. Sino-sino ang mga magulang niya? Tama! Ang kanyang mga magulang ay si Abdul Nasser Salam, ito ang kanyang tatay, at Aisha Umara Aya, ang kanyang nanay. Paano nilarawan ang kanyang lugar? Tama! Inilarawan ni Kiram ang kanyang lugar bilang masaya at sagana sa mga pananim at malulusog na hayop. Ngunit madalas din itong sinasalanta ng kaguluhan na nagiging dahilan sa pag-aalala sa kanilang pamilya. Ano ang bagay na hindi maintindihan? Hindi maintindihan ni Kiram ang mga dahilan ng kaguluhan sa kanilang bayan, kung bakit may mga armadong lalaki na pumupunta sa kanilang tahanan at humihingi ng pagkain at pera.
Anong uri ng talambuhay ang binasa? Mahusay! Ang talambuhay na ito ay isang personal na salamin ng karanasan ni Kiram na nagpapakita ng kanyang buhay, pamilya at mga pagsubok. Ito ay maaaring ituring na isang naratibong talambuhay dahil ito ay nagsasalaysay ng kanyang mga karanasan sa isang kwento. Para sa paglalapat at pag-uugnay, palit sulat. Humanap ng kapareha. Kapanayamin ang kapareha gamit ang mga gabay na tanong. Sa isang buong papel, sumulat ng tatlong talata ng talambuhay ng kinapanayam. Pagkatapos, ibahagi sa kapareha ang sinulat na talambuhay at magpalitan. Sa harap ng klase ay ibabahagi ang talambuhay ng inyong kapareha. Narito ang mga gabay na tanong. Buong pangalan, petsa ng kapanganakan, lugar ng kapanganakan, pangalan ng mga magulang. Paaralan, ilarawan ang pamilya, ilarawan ang kasalukuyang kalagayan, ano ang nais mong makamit pagdating ng araw, aral na nais ibahagi bilang mag-aaral. Kasingkahulugan at kasalungat. Unahan tayo. Ang inyong klase ay mahati sa dalawang grupo. Buuin ang chart kung sino ang unang makatapos ang magwawagi. Narito ang mga salita: malaki, magulo, madalas, malungkot, at malawak. Ibigay ang kanilang kasingkahulugan at kasalungat. Pagkatapos, gumawa ng pangungusap base sa mga salitang nakasaad sa titik B at isulat ito sa kwaderno. Palit sulat. Ano ang kaibahan ng talambuhay na isinulat mo sa talambuhay ng iyong kapareha? Estasyon ng pakikipagsapalaran bilang dalawa. Kaugnay na paksa, aralin sa wika, talaarawan. Ika-1 ng Disyembre, 2022. Magandang araw! Natapos na naman ang araw ng maayos. Ako'y natutuwa dahil nagawa ko ang lahat ng mga gawain ngayong araw. Alas 7 ng umaga ako gumising. Una kong ginawa ang uminom ng maligamgam na tubig. Naligo at naglinis ng aking katawan. Sumunod ay nag-ehersisyo. Pagkatapos ay kumain ng masustansyang pagkain tulad ng gulay, isda, at prutas. Naglinis ako ng aming bahay. Isinunod kong nilinis ang aming bakuran. Itinapon ko ang aming mga basura sa nangongolekta ng basura sa aming lugar. Alas 9 na pala. Nagpahinga ako habang nagmimerienda ng banana cue na niluto ni nanay. Ginawa ko na ang aking takdang aralin at ilang proyekto sa paaralan upang hindi matambakan ng gawain. Hindi ko namalayan ang oras. Hapon na pala. Malapit na uling gumabi. Mga gabay na tanong. Ano ang napansin nyo sa talata? Paano isinulat ang mga pangungusap? Ano ang napansin nyo sa mga bantas na ginagamit? Paano inilahad ang mga ginawa? Tandaan, pansinin na sa pagsulat ng talaarawan ay ito ay may petsa, ito ay may oras. Nakasaad ang ginawa sa bawat oras na isinulat. Iba't ibang bantas ang ginagamit. Nagsisimula sa malalaking titik ang bawat pangungusap at nagtatapos sa bantas. Talaarawan ni Shanks. Ika-11 ng Setyembre, 2023. Ngayong linggo ay kami ang cleaners o mga tagalinis sa aming silid-aralan. Lunes ngayon, unang araw ng klase namin. Alas 12 na ng tanghali. Oras na ito ng aming paglilinis dahil tapos na ang aming klase. Inayos namin ang mga upuan at saka pinunasan isa-isa. Kinabukasan, umaga pa lang ay nagdilig na kami ni Gabriel ng mga halaman. Pagkatapos ay nagwalis kami, nagpunas kami ng pisara at mesa ng aming guro. Kasama na namin sa paglilinis sina Giola at Shena. Biyernes na at huling araw na ng klase. Itinapon namin ang mga basura sa compost pit ng aming paaralan. Mag-aalauna na nang kami nakauwi. Sagutan ang mga tanong batay sa binasang talaarawan. Sino ang kasama ni Shanks na nagdilig ng halaman? Tama, ang kasama ni Shanks na nagdilig ng mga halaman ay si Gabriel. Maliban sa pagdidilig ng halaman noong Martes, ano pa ang ginawa nina Shanks at Gabriel? Magaling! Bukod sa pagdidilig ng halaman, nagwalis sila, nagpunas ng pisara at nagpunas ng mesa ng kanilang guro.
Sino-sino na ang mga kasama ni Shanks sa paglilinis? Magaling! Ang mga kasama ni Shanks sa paglilinis ay sina Jola at Shena. Bakit naisulat ni Shanks ang mga karanasang gusto niyang ibahagi? Tama! Naisulat ni Shanks ang kanyang mga karanasan upang ibahagi ang kanilang mga gawain bilang tagalinis sa silid-aralan at ipakita ang kanilang pagtutulungan at responsibilidad. Anong magandang estilo sa pagsulat at aral ang nakuha sa karanasan ni Shanks? Tama! Ang estilo ng pagsulat ni Shanks ay simple at tuwirang naglalarawan ng kanyang mga karanasan. Ang aral na nakuha ay ang kahalagahan ng pagtutulungan, disiplina at responsibilidad sa paglilinis ng kanilang kapaligiran. Para sa ikaapat na araw, sumulat ng sariling talaarawan sa kwaderno tungkol sa ginagawa ninyo sa inyong tahanan sa araw-araw. Buuin ito sa pamamagitan ng balangkas. Pagkatapos, palagdaan ito sa inyong magulang. Denotasyon at konotasyon. Ang denotasyon ay ang direkta o literal o ang mismong kahulugan ng salita. Ang kahulugan ng salita ay karaniwang makikita sa diksyonaryo. Samantalang, ang konotasyon ay malalim na kahulugan ng salita o iba pang karaniwang kahulugan ng salita. Denotasyon: maganda ang mga bituin sa langit. Kahulugan, bahagi ng kalawakan. Konotasyon, maraming nakasabit na bituin sa kanyang polo. Ibang kahulugan, ranggo o katungkulan. Denotasyon, alagaan mo ang iyong puso. Kahulugan, nasa kanang bahagi sa dibdib na tumitibok. Ang konotasyon naman nito, hinandog niya ang puso sa binata. Ibang kahulugan, pagmamahal. Denotasyon, huwag mong basain ang iyong mata. Kahulugan, bahagi ng katawan na ginagamit upang makakita. Konotasyon, may mga mata sa paligid kaya mag-ingat ka. Ang ibang kahulugan ay nagbabantay.
Denotasyon, kinagat ng buwaya ang bata. Kahulugan, hayop na reptilya. Para sa konotasyon, hinuli kami ng buwaya sa kalsada. Ibang kahulugan, ganid sa kapangyarihan. Denotasyon, naglaro kami ng bola kanina. Kahulugan, ito ay laruan. Konotasyon, ang mga sinabi niya ay puro bola lang. Ibang kahulugan, biro lamang o hindi totoo. Isulat sa patlang ang D kung denotasyon at K kung ito ay konotasyon. Unang bilang, masyadong mahangin ang aking kaklase. Pangalawa, may tinik sa aking lalamunan. Kailangan ko ng tubig. Mababa ang nakuha ko sa pagsusulit. Kamote ako. Bunganga ang sumalubong sa namamalimos. Malakas ang usok sa bahagi ng bundok. Naubos na ang pisi ng nanay sa bata. Lakasan mo ang boses mo. Hulog ka ng langit sa amin. Bukas ng umaga tayo magkita. Puno ng apoy ang kanyang puso. Narito na ang mga tamang sagot. Para sa unang bilang, K. Pangalawa, D. Pangatlo, D. Pang-apat, K. Panglima, D. Pang-anim, K. Pangpito, D. Pangwalo, K. Pangsyam, D. At pangsampu, K. Estasyon ng pakikidigma. Sobrang sikip man, dapat may malaman. Tuklas isip. Isulat ang mahalagang konseptong natutuhan sa talaarawan. Buuin ang pangungusap batay sa mga paksang tinalakay. Gawing gabay ang unang bahagi ng pangungusap. Isulat sa loob ng kahon ang sagot. Ang talaarawan ay isinusulat sa paraang may sa bawat oras at petsang nakasulat ay nakasaad din ang mga pangungusap ay nagsisimula at nagtatapos sa atin na itong sagutan. Ang talaarawan ay isinusulat sa paraang may personal na pananaw at damdamin ng may akda. Sa bawat oras at petsang nakasulat ay nakasaad din ang mga aktibidad o kaganapan na naganap sa araw na iyon. Ang mga pangungusap ay nagsisimula at nagtatapos sa wastong bantas at may malinaw na ideya.
Paghambingin ang talambuhay at talaarawan gamit ang talahanayan. Buuin ang mga patlang sa talahanayan. Paghambingin ang mga bahagi, paano isinusulat, ano ang nilalaman, pinagmulang salita, at ano ang pagkakaiba. Tukuyin kung ano ang ibig sabihin ng initimang salita sa pangungusap. Sumulat ng pangungusap ng konotasyon o denotasyon batay sa nakasaad. Una, ang araw ay mahapdi sa balat. Nagsunog ng kilay ang bata para makatapos. May dalang balita ang kutsero. Nagpantay na ang paa ng bata, kaya hindi na niya naabutan ito. Masarap pala ang alamang sa mangga. Para sa inyong takdang aralin, sa kwaderno, sumulat ng sariling talaarawan tungkol sa mga ginagawa kung araw ng linggo.